Nanay, eto lang po gamit nyo pag nagtitinda kayo. Nakabike lang po kayo. Saan po kayo nagtitinda, Nay?
Paikot-ikot lang sa paligid-paligid.
Napakasipag nyo naman po. Itong bike lang na to ang gamit nyo, Nay.
Oo, pinagkakasya ko na sila lahat yan, oh. Pinagkakasya ko. Yan, hanggang dito sa likod, may laman pa.
Galing. Magkano pong kinikita nyo isang araw?
Eh, okay naman. Ayoko mong sabihin <laughs> magkano. Kasi ano lang eh.
Bakit po kayo nagtatrabaho?
Wala akong mister.
Ah, solo parent din po kayo? Ilan po anak nyo?
Bali lima. May nag-aaral pang isang ano, grade 11.
Lima? Naitaguyod niyo po yung mga anak niyo dahil sa pagtitinda lang po, dahil lang po sa pagbabike na to. Grabe ang sipag niyo, ang galing niyo po, Nay. Saan niyo po ilalako yan?
Lahat po dyan kung saan madaan.
Anong oras po kayo natatapos magtinda?
Minsan alas 5.
Oh, maghapon po talaga. Nauubos niyo po yon?
Nauubos ko to, tapos nagbabacklog ako ng banana cue turon pag may...
Ang galing. Ano po pangalan niyo, Nanay?
Ah, Cory.
Taga saan po kayo?
Taga dyan lang sa Mabalas-Balas.
Galing naman. Anong oras po kayo gumigising?
Eh, ano naman, mga bandang alas 6 na.
Oh, grabe, nakaka-proud, nakakahanga si Nanay Cory na ilang taon niyo na po ginagawa ito?
Ako matagal na.
Mga ilang taon na po?
Ah, nine, mga ano, matagal na, 1998, eh, nagtitinda na ako.
Sobrang tagal na po, ano, grabe, nakaka-proud po kayo. Matagal na po kayong solo parent?
Tagal na.
Kayo po nagtaguyod lahat ng anak niyo?
Oo, ako lahat.
Grabe, tingnan niyo po yung ginagawa ni Nan. Dito lang siya nakasakay. Hindi po ba kayo natatakot na yan lang po ang sasakyan niyo?
Inaakay ko muna siya pagka, ano, pagka hanggat marami pang laman. Mamaya pagka konti, tsaka ko sakay.
Grabe, nakaka-proud po kayo. Sobrang nakakahanga po yung ginagawa niyo.
Eh, kaya ako na ganito, kasi gusto ko magkangipin.
Ah, gusto niyo pong magkangipin?
Nahihirapan ako walang ngipin.
Gusto niyo pong magkangipin? Patingin nga po. Ay, Nanay, sige. Tulungan kitang magkangipin.
Yun nga eh.
Promise po sa inyo, tutulungan kitang magkaipin.
Oh, nahihirapan ako, kumakain ako.
Gusto niyo pong magkapustiso?
Up and down sana.
Sige po, Nanay.
Mabubunot ko lang muna.
Tutulungan ka ng JPC na magkaipin. Handa ka ba dyan?
Salamat. Siyempre naman.
Gano nakatagal na gusto mo na magkaipin?
Eh, matagal na kasi, ano eh, hindi ko makaya kasi imbis na unahin ko yung pampangipin, inuna ko yung pagkain namin tsaka baon ng mga bata.
Sige po.
Sige. Salamat sa ano mo.
Mag-iingat po kayo at matagal niyo na pong gusto magkapustiso, magkaipin. Sige po, gagawan po natin ng paraan para magkaipin po kayo.
Dito lang ako sa Mabalas-Balas, sa tabi ng
Mag-message po kayo dito sa page ko sa JPC VLOGS.
JC. Sige.
Sige po, mag-ingat po kayo, Nanay. Bye-bye po. God bless po. Sana po maubos yung paninda niyo po.
Salamat. Ay, salamat din.
God bless. Ingat po.